Magandang umaga sa inyo. Ako lang magbibigay nitong bangus ah. Pang-ulam.
Sige po. Salamat po.
Sige, welcome.
Wala po kami pambayad.
Ay, yan po'y walang bayad.
Salamat.
Sis.
Maraming salamat po, Ate Ini.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Bali mamaya po ay manghuhuli po tayo ng bangos. Magpapasaklit po tayo. Yung pong mga bangus na nandito sa isang pitak, yan naman po ay kakaunti na ang laman at yan po ay sa idinalaang. Ah, dahil meron po tayong isa sa ating mga solid subscribers ang nagpadala po sa akin ng one thousand eight hundred at bumili po sa akin ng bangus. Pero dahil siya nga po ay taga malayo, kaya sabi po niya ay ako na daw po yung bahalang ah, magbigay sa iba. Kumbaga yung binili po niyang bangus ay ipapamigay na lang po natin. At yun daw po ay parang pa-birthday na rin po niya sa akin. Yan, maraming maraming salamat po. At siguradong magiging masaya yung mga mapagbibigyan po natin ng bangus. Parang maagang papasko po ninyo. Maraming maraming salamat po sa inyo at si God na lang po yung bahalang magbalik sa inyo ng siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Thank you po ulit. God bless po. Yan po at lumusong na sila. Si Tilat, saka po si Bossing.
Ay, huwag na, dala kayo. Kami dala ito.
Malalim naman ang tubig, Bossing.
Wala.
Ay, malalim doon sa may parte ni Tilat.
Ang nalangoy din.
Langoy. <laughs> Langoy si Tilat.
Diyan ka lang muna.
Hmm.
Ako iikot. Wala.
Ang Tito Emil muna at malalim dito, adi. Sa may prensa.
Agad dala ko na po.
Ay, tumalon talaga.
Ay, may, ay, may, ay, laki na yun, nakatakas.
Dapat yung talaga may nasa gitna.
Sayang.
Dapat talaga namin nasa gitna.
Pero masasaklit naman ulit.
Oo.
Oh, ay!
Kaya mo na sila yung tumakas at
Ay, wala. <laughs>
Malalim po ngayon ang tubig ay, kaya
ulitan niya.
Uulitan daw.
nakakatalon.
Dami ditong malaway na hindi ko na nakikita.
Parang madami dyan pati yung muong. May itim doon sa kulang.
Mama, baka ito ka.
Hmm.
Pahawak mo na.
Hapitin mo, hawakan mo, Milot yan at hapitin mo.
Saan pala ako din? Sa kanto? Oo.
Hmm.
Tapos mo ito. Ito, Milot.
Yan na.
Oh, luway-luway lang ha. Ah, luway-luway.
Hmm.
Dito ka, ah, Milot, at yung kuhanin yun, ah, alalayan mo. Ay!
<laughs>
<laughs>
Sisi, yung dalawa.
Ito, Milot, ang hawakan mo.
Wag nga doon nga tinay.
Gawa, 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 agad ang malumpat.
Huwag ako til.
Oh, dali.
Ano tilat?
Hmm.
Ay! Nakatalon. Ay! Busing, dali! Dali! Dali, busing, dali! Oh, bayan! Ang bango.
Hindi yan tatakbo ang ilaw.
Ano ba ito?
Tumat ka na. Ah, dito.
Sana.
Lilipat ko na.
Ano ni? <laughs>
Ayan, dito tayo.
Wala, laki.
Ah, may malaki.
Oo.
Oh, tsaka honey.
Alin?
Ano yung malaway lahon na.
Laki mo isa, hindi.
Oo nga, honey.
Hmm.
Sako, sako!
<laughs> Ay, nakatalon pa, busing. Nakatakas pa yata yung malaki.
Ayusin mo muna, ito na.
Masasaklip na ulit. Pagka
Galing naman na yun, nakatakas pa.
Wala ako. Wala na. Wala ko.
Sasahod po ni Ate Huya yung ano ah.
Ang kinahuli na yung mga palaway.
Yung sako.
Ba, wala. Abay, di yung...
Pakaluan mo ulit.
Pa, alpasa mo busing dito ah. Yung malalaway.
Hirap, hirap na hirap ko.
Huwag baka mga...
Dito po ilalagay ah. Sa pinalumutan ni Bossing.
Harap na harap sa kabila si Negro.
Bibilangan pa itong bangus sa malilit. Oo. Bilangan mo. Oo.
Bibilangin pa.
Baka yung bibig.
Oo.
Bilangin ninyo ha kung ilan.
Papakalpasan ito. Oo, pakalpasan ko. Dito ah.
Malaway daw.
Oo.
Oo.
Yan, oo. Malaway. Ayan, diyan na po iniiitsa.
Isasaklip po ulit ng isa, mama.
Oo. Tapos ay di na iyan. Huli ng lahat.
Di nadadali yung kayo, tangkan eh. Patay sila.
Ayan po, at sasaklip po ulit si na
Ay, laki eh.
Baka ila sa lungga.
Bossing. Uulit po ulit ng isa pa. Sana po'y may huli.
Hindi pa tilat ha. Ako hindi pa nalapit. Malalim.
Pamaglundagan na naman.
Meron pa kaya?
Ano pa yan?
Oo, nakuha na kanina.
May nakatakas po, han eh.
Yung malalaki ang nakatakas.
Kaya, ba? Na, nakabubunggo na, gano'n.
Ano? Makasakat ka, tatlat. Yun. Oo nga.
Dapat ay mamaya angatin kapag nagkalapit na yung ano po, han.
Ay, busing, busing! Wala na.
Yun, walang takas.
Hmm.
Yun.
Oh!
Ah, kaunti na. Uy, bayan, meron dito ka ah. Ay, may awang, busing, may awang.
Madami, lalaki.
Baka maka, ano.
Madami.
Ubo ng malaki. Pero kanina may nakatakas na mas malaki.
Kaya mo na yun.
Ayan po yung mga huli natin na bangus.
Iya, laki ng dalawa.
Yan.
Ate,
Oh, may
Marami din.
dalawa.
malaki.
Yung dalawa.
Isang talyasi.
Hmm.
Eh.
<laughs> Ano ka dyan ng paglulutuan?
Saka mo na ano. Oo.
Oh, laki na yun, han eh.
Oo, laki na yun.
Naki masarap ang ihaw.
Ilang kilo kaya ito?
Baka may isa iyang may isa.
Natin pong kay kiluhin.
May palibanak ah.
Three port.
Hmm,
Sabi, hindi.
O, tilat.
<laughs>
Bibigyan na po natin sila ng bangos.
Thank you. Thank you po.
Ayan. Ate Huya, ikaw, kuha ka na rin ng dalawa.
Tapo ko na ito ha.
Ate Huya, o ang sa iyo.
Salamat. May ulam na naman. <laughs>
Ang tatlong peraso po ay mahigit pong isang kilo.
Ayun.
Bale, ito po ay tatlong peraso ay mahigit isang kilo. Ay amin na pong inilalagay sa plastic.
Tigta tatlo.
Oo. One, two, three. Hindi ko kaya bubutuhan para magkasya. Three, four.
Ang maliit, tatlo.
Pinapandaw na rin po nila Ate Huya yung ano, abakikong. May huli naman Ate Huya.
Ah, bakulit.
Ah, may bakuli.
Nakapadyaw na dal- dalawa yata. Lulumpat.
<laughs>
Nakakasag na dalawa. Aray.
Ba, madulas. Ay, magdahan-dahan.
Eh.
Tara. Ayan guys, at palabas na po tayo. Yung pong mga nahuling bangos ay papamigay na po natin. Yan, at bali nandito po muna kami sa bahay at si Bossing po ay maliligo muna at basa. At ayan po, pinapa, ano na po natin, pinapabarnisan na po itong ating sala set. At bibigyan din po natin sila ng bangos. Kuya, oh,
De, ang bigay sa'yo yung bangos, tabi mo din ako.
para po sa inyo. Ah.
Salamat po. Salamat. Biyaya.
Yan. Ayan guys, at paalis na po kami ni Bossing. Ayan guys, at nandito po tayo kana Haisen. Bibigyan din po natin ng isda. Pangingin Bossing ako. Tao po! Kami dumaan laang o isda. Ah.
Thank you, ate.
Galing sa ating anonymous sponsor.
Wow, thank you po.
Anonymous. Galing sa ating anonymous subscribers, sponsor.
Thank you po.
Ay kami tutuloy na.
Oo.
Ah, si Talalay.
Ano di yan? Naglalaro.
Ah, parang ikay naglalaba.
Ayaw, naglalaba ako. Patingin.
Ay, sige. Pahingi sa Bossing na balot.
Ay, hello po. Magandang araw po. Ay, magbibigay lang po kami nito.
Saan galing po yun?
Ah, ito po ay galing sa anonymous sponsor lang po.
Salamat po. Sa akin papaliguan.
Ito po yung tatay ni Madeline. Ah, kumusta po kayo, tatay?
Ay, yan, ay wala, ay kumagay po yung
Ay, saan po ang kuha niya?
Yan po, papaligo.
Papaliguan po. Ah, sige po. Papaliguan daw muna po. Yun po ang aming dalang isda ay nakalagay po sa timba. Ah. Bibigyan din po namin si Adjaw. Nandito si Adjaw.
Ate Adjaw! Ay, nasa ate yan, sa kabila.
Adjaw! Adjaw!
Punta na pa ng
<laughs> Kami dumaan. Si Adjaw po'y day off ngayon. Oh.
Ah, salamat nahuli kayo uli.
Bangus. Oo.
Salamat ate.
Sige, yan ay galing sa ating anonymous sponsor.
Ah, salamat. Salamat po. <laughs>
Sige, kami tutuloy na.
Ah, sige.
Papamigay pa namin yung iba.
Ah, nagluwas.
Ay, nasan si Jojo? Ah, nagluwas siya ngayon. Check up niya. Ah, uh, si Dustin, oh, naglalangoy. Dustin! Tayo na! <laughs> Sige.
Kasama ka daw.
Sige ha, kami tutuloy na.
Ah, sige ate, salamat.
Oo. Tao po. Oh. Ay. Ate, oh.
Ano po yan?
Ay, bangus po. Oh.
Saan po yan?
Ay, ito po ay para sa inyo. Yan po ay, kami po ay nagbablog. Ay, yan po ay galing po sa isa sa ating mga butihing subscribers po.
Ah, salamat. Kini po galing sa inyo po.
Oh.
Salamat po.
Sige po.
Ah, tama walang ulam.
<laughs>
<laughs> Salamat po ate.
Ah, welcome po. Tamang-tama daw at walang ulam. Tara.
Hindi na sa ano, ano, ano,
Saan kaya dito sa ilog yung bahay ng mga naglalako ng pako?
Ay, ito ba?
Ah, doon. Hoy, dito yung tabing ilog, han eh. Dito po kami dumaan sa tabing ilog, tabing agos. Ayan, boss. Hindi. May tao kaya dito?
Kaya dito.
May nadaanan po ulit kaming isang bahay.
Wala po kami.
Tao po! May tao kaya dito? Tao po!
Wala.
Tao po!
Wala ba ito?
Abang po pala yung tao ah. Parang sila po ay nagtatrabaho. Kuya, kayo po ang nakatira dito? Bibigay lang po kami. Bangus, pang-ulam po. Oh.
Ano ba? Ano galing ito?
Ay, yan po ay galing sa uh, butihing subscribers po namin.
Sige po, salamat.
Oh, kami, sige po.
Ah.
Oh. May nadaanan po kami ditong mga bahay. Pangibosing.
Dalawa. Ay, tatlo.
Sige pa. Minsanan ko nang ibibigay.
Tama lang pa dito.
Wala kaya ditong aso?
Wala.
Tao po. Ay, may aso. Tao po. Oh. Hindi po nangangagat yung inyong aso? Magandang umaga po sa inyo. Ay, ako po lang ay na magbibigay po nitong bangus.
Ah.
Ay, teka, wait lang po.
Wala po kami pambayad.
Ay, yan po ay walang bayad.
Salamat.
Sige po. Oh. May bahay pa po dito ah, sa may likod.
Ay, walang tao yata.
Meron pa po, dalawa.
Ah, dalawa po. Sige po, ako po eh.
Eh, wala po dyan yung tao.
Tumawa na, baka walang
Parang may tao.
Walang tao dun sa kabila.
Pasok doon, pasok!
Samahan daw ako ni Nini.
Pampun-ampun!
Ay.
Sabi pa.
Tao po. Oh. Magandang umaga sa inyo. <laughs> Ako lang ay magbibigay nitong bangus ah.
Pang-ulam.
Sige, salamat po, ate.
Salamat po.
Sige, welcome. Ay, doon, anini, may tao doon.
Wala. Umalis po yung tao.
Kaalis lang po.
May isang bahay po doon. Ah, may nakatira doon.
Meron po.
Ay, pakibigay na lang, nini, ha, pag dumating, hani.
Sige po. Salamat po.
Ah, ah, welcome.
Salamat po.
Ah, sige po, salamat din. Walang tao doon sa isang bahay, ay pinabigyan ko na lang. Kamag-anak din naman pala nila ay yun.
Saan ka?
Ang lalaki ang nakakasalubong dito ng sasakyan.
Ako na yung mga kuha ng graba. Pero dati talo yung marmalis, marmalis. Hindi kami dati nagkukay ng milis ay.
Ayan guys, at nandito na po kami sa Nakar. O mother, ang isda. Ah.
Ha? Oh, laki.
Yan pati merong banak. Ah.
Wow, sarap. My favorite.
Pasig ang, pasig ang mo. Tsaka mother, oh, ako yung may dalang suman.
Ba, may suman.
Pang merienda mo.
Salamat, ini. May ulam na naman.
Welcome. Barunto!
Kalibreng ulam.
Ah. Nade, halika! Sinong tao sa inyo?
Wala ho.
Ay na, ng papa.
Nasa trabaho po.
Anong trabaho ng papa?
Construction worker po.
Oh, dalhin mo sa inyo at pangulam ninyo.
Thank you po.
Sige. Ilagay mo muna sa rep ng nanay at mamaya ng papalutuin pagdating.
Diyan natin. Meron pa.
Bibigyan ko rin po itong ating tindera po ni nanay, si Janjan. O, Janjan.
Salamat po. Salamat. Dati sa inyo po.
Tara, Barunto. Ah. Ayan po si Barunto naman ang kasama ko ngayon. Wala kayong pasok ngayon, Barunto?
Wala po. Balik na po namin sa fifteen.
Ah.
Yan po gamit ang school namin.
Ay may, kailan na inyong Christmasan?
Sa fifteen po.
Ah, ang balik ninyo yung mismong Christmasan ah.
Opo.
Sige, lakad lang ikaw. Ah. Mainit na po ang panahon ngayon. Kanina ay napaka maulan na. Dito tayo magbigay ah, isa.
Barbie la, Barbie la, Barbie, Barbie.
Tao po. Ibigay ko lang ang isda. Ah, Elise.
Maraming salamat po, Ate Ini. Thank you po very much.
Welcome. Welcome. Marami pala doong batahan eh. Sa Kanamaymay. Pasok mo na muna sa lobby ang atang timba. Kukuha ko po ng tinapay yung mga bata. Tig dalawang balot. Para po may merienda yung mga bata. Ay, tig ano.
Apat.
Ipag-hiwalayin ko na lang sa plastic.
Plus one hundred
Meron to, kuha ko ng dalawang Yakult. Tig isang ano, haba. Dadalhin nata dun sa mga bata.
three sixty.
Para may mamerienda sila.
Ako ate,
Ah, sige. Tig isang balot.
Dalawa.
Dalawa. Tig isa. Tara, Barunto. Samahan mo ulit ako. Taga-bitbit. Kasama ko po ulit si Barunto. Ah. Ito ah, para sa mga anak mo.
Maraming salamat po, ate.
Pang merienda nila. Ilan ang anak mo?
Ah, tatlo. Tatlo.
Tatlo. Alin di yan? Ito.
Ito, gambang, ito, tiba, tiba
Ah, tsaka ayun. Ito na may kay, ano, ah, Elisa, oh, para sa anak mo naman ito, ah.
Salamat po. Merry Christmas.
Ilan ang anak mo?
Merry Christmas.
Tatlo.
Ah, tatlo din, alin?
Itong payat ko ah, saka yung aking dalawa.
Ah,
Thank you po very much.
Maraming salamat.
pang merienda nila iyan.
Bye-bye. Thank you po.
Salamat po.
Ito ba, ito ba yung kambal?
Oo.
Yung kambal.
Ah, nakain po sila.
Yung kambal.
Anong ulam?
Yung
Ah, ano po, ah, palabog.
Ah, palabok.
Ah, ah, Bye-bye po.
babay na dun. Babay na po dun.
Thank you po. Mamaya, mamaya.
Tao po! Tao po!
Bakit po?
Ay, is- pwede po ang isda.
Aba, bakit may ganito?
Ayan po ay galing sa isa sa aming mga butihing subscribers.
Salamat.
Welcome po. Ayan po at bali na ipamigay na po natin yung mga bangus. Mission accomplished na po tayo. At muli maraming salamat po ulit dun sa butihing subscribers, anonymous sponsor na bumili po sa amin ng bangus. At yun nga po ay naipamigay na po namin. Sobrang nakakataba po ng puso na parang kami po yung ginawa po ninyong instrumento para maipabot po yung munti po ninyong regalo o munting papasko. Thank you so much po ulit at pagpalain ka po ng ating Panginoon Diyos. Yan at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!